Ayan guys, good afternoon. Tayo sa palengke. May bibilhin lang. Ayan. Ang bago naming kortina. Ayan. Bagong lagay. Ayan guys. Punta muna kami sa palengke. May bibilhin lang. Oo nga.
Sabi yun eh, hi guys.
Hi guys! <laughs> Andito na naman kami guys.
Sabi ni Ma'am Nina, buti pa si Andrew or si Carla.
Naglalakad. <laughs> Tumatagal.
<laughs> Eh, nagkataon lang sir eh na
4 na taon na ako dyan.
may utang. <laughs> Pero kung walang utang, nako.
Ako naman, malapit sa anak ko.
Oo.
Pero may time na ayoko na. <laughs>
Hayaan mo na.
Yung bang pagod ka na.
Oo.
Di maiwasan yun, di ba? Tao lang tayo eh.
Oo.
Minsan sumusuko na yata ako.
Ako, wala pa talaga habang andyan pa yung bayarin ko.
Akala ko tapos ka na.
Di pa.
Tapos na.
Kasi yung nilon ko na 40K, sa ano pa yun? Kamyas ba?
Ang daming bunga. Ang sarap nun sa isda. Galunggong, di ba?
Oo nga, galunggong. Ayun na yung gawin mong pinakasuka.
Tulingan.
Huwag ka na maglagay ng suka.
Oo. Hindi na, yun lang, sibuyas, saka.
Tapos, ayun, ang pinakailalim, di ba?
Oo. Ubos ang pera. Trabaho ulit. <laughs> Trabaho ulit. Huwebes naman, meron na ulit eh. Pag, ha?
Ha? Oh.
Sabi mo?
Wala ah.
<laughs> Sinabi ka eh.
Wala.
Ayan guys. Pinapawisan na paglalakad. Ayan. Ayun, ang daming malunggay dyan, oh. Sunod-sunod, oh.
Saan?
Ang taas. Ayun, oh.
Oh, dapat pinutol na nila.
Sana putulin, bigay sa atin.
Maghahanap pa tayo.
<laughs> Di ko pa nga na-try yung ano eh. Yung Gagataan yan, lalagyan ng tulingan, tapos may hihimayin mo yung tulingan.
Oo.
Tapos lagyan mo ng konting suka, paminta, bawang. Tawag sa amin yan ay kinunot.
Tapos, oh?
May sili. Yummy. <laughs> Wala kasing malunggay na marami-rami eh.
Ayan,
Kukunti naman nakukuha natin. Maganda sana makakuha tayo ng madami-dami.
3, 4, 5, 5,
Sarap yan sa isda. Pag alis ni Dina, dadating na din yung bago.
Ewan ko kung paano sa kanila.
Buti pa siya, makakauwi na.
Wala, di naman siya ano doon sa kanila.
Magtitinda daw siya eh.
Oo nga. Pero hindi pa daw as in tinda kaagad kasi kailangan pa niya ng pera eh.
Tsaka, mananahi.
Wala naman siya naipong pera.
Wala, bakit?
Eh, siyempre, may binabayaran siya yung parang plan niya na yung kumbaga kung mamatay doon ibililibing.
Patay.
Magkano yung binayaran na niya. Para lang hindi mawala yung ano niya. Buti nga sa isang taon ko mahigit, natapos ko na yung computer ko. Yung mga ano, kasi unti-unti nang nasolve ba?